Mabuhay! Hello, Araneta! I'm Maloi! What's up, Araneta? I'm Stacey! Hi, guys! I'm Sheena! Hello, mga ka-Pure Gold! I'm Gwen!
Hi, mga ka-Pure Gold! I'm Colette!
What's up? It's Jhoanna!
Hi, everybody! It's Aiah!
And we are BINI! Grabe! Pasabog! Diba? At nagsisimula pa lang tayo. Nako, guys, ang dami naming hinandang performances for you. At hindi lang kami, kundi lahat ng mga artists na magpe-perform tonight. Nasaan ba ang mga Blooms namin? Nasaan ang mga 18s? Ang mga Dolores ng Sunkissed Lola! Ang mga ka-Flow G natin dyan! Believers! Oh my God. Pero syempre, maraming salamat mga ka-Pure Gold sa suportang pinaparamdam at pinapakita niyo po sa aming BINI. Thank you so much!
Grabe yung crowd tonight! Grabe yung energy! Kumain na kayo, for sure, di ba?
Hindi pa daw.
Ha? Bakit naman?
Hindi na pagkain mga to.
Di pa kayo umalis sa pwesto niyo? Naku po. Pero guys, nakita ba
We would like to say shout out. Shout out po sa mga 18s ng SB19! Sa Dolores ng Sunkissed Lola! Sa mga supporters ni Flow G! Ako nang magsaset ng fan name ni Flow G. Flowers. Shout out sa mga flowers! Flowers! Yes, and of course to our Blooms!
Hey!
Yes!
And shout out to Mika!
Miss you, Mix!
We miss you, Mix!
Yes, nagpapagaling siya ngayon. Pero super excited na kami sa mga next performances, sa mga next performers natin kasi napanood namin sila sa rehearsals and super galing for us, for you, and to everyone. Okay, so guys, please huwag kayong susuko sa mga pangarap niyo because we are just here to remind it to all of you. Yes? Huwag kayong bibitaw.
Isang A muna.
Ha?
Isang A muna.
Nakailang A na sila?
Isang A na kasi.
Yung mga nasa taas, A na kayo dyan.
Oh, sino pa? Yes! Ayun nga. Dapat able lang ang life, okay? Huwag kayong gumive up sa buhay nyo. Huwag kayong bibitaw. And gaya nga ng sabi ng BINI, huwag muna kayong umuwi.